Hanapin mo, andyan lang yan. Hinanap ni <laughs> Buldang yung kan bunga ng mangga. <laughs> Yung isang bunga. Hindi niya mahanap. Nakita na niya kanina, kaso nga lang susungkitin na sana, hindi niya mahanap. <laughs> Dito nga pala kami sa kwan, bundok. Dito sa mga puno ng mangga. Ayan, kasama na si Makmak. Kuha sana kami, kaso nga lang may mga bunga doon sa taas. Kaso nga lang masyadong mataas. Hindi namin kayang akyatin. Madulas pa naman, basa. Ano. May mga bunga doon sa taas. Kaso nga lang hindi namin kayang akyatin. Masyadong mataas tsaka madulas. Yun, naburuyo na si Buldang. <laughs> Hindi niya mahanap yung <laughs> mangga na nakita niya. Nag-iisang bunga <laughs> dito sa baba. Ay! Awan? <laughs> Ang laki pa naman ng lalagyan na lalagyan namin. Ito, isang sako. <laughs> Pero hindi kami makakuha. Ang taas pa naman. Ang taas naman. May mga nakita kami doon sa taas. <clears throat> Uh, nagtrip lang kami dito na pumunta. Manguha sana ng mangga. Mag alas dose na. Eh, walang kuryente dito sa amin. Kaya wala kaming magawa. <laughs> Ito, naisip ni Buldang na kuha sana ng mangga dito sa bundok. Kaso nga lang hindi makakuha. Masyadong mataas. Ya, Dan. <laughs> Yun, may may isang bunga nga. Hindi niya makuha-kuha. <laughs> Yun, sinusungkit niya. Oh, nine. <clears throat> Yun, si Buldang oh. Taas. <laughs> Makyat na.
Yari, amo. Nalungsa mo na lalay nga yan.
Ade, Buldang, may sapay din eh. Yun oh. Isang bunga. Yun, maliit. Oh. <laughs> Isa. <laughs> So, dalmak. Yawat mo kin ni Buldang.
Pakuha ko kay Makmak yung panungkit. Yan. Para sungkitin, sungkitin ni Buldang. May anim na kami nakuha. Yan oh. Ang bango.
Ay, ay.
Hmm? Hindi pa siya hinog. Mga hilaw pa. Pero ang bunga na. Hindi maasim. Hmm. Kinain na ng ibon tong isa oh. Kinakain na. Medyo hinog na kasi. Yan. Huli! Uy! Maliit. <laughs> Pero pwede na. Hmm. Sarap. Hmm.
Lupang pulutan ay.
Ah, may pangpulutan na daw. <laughs> Sabi ng kumak. <laughs> Oh. May pito na rin. Meron pa. Sinusungkit si Kwan.
Alaumay.
Yun. Maluman. Ampay.
Naloob.
Ay. Oo, hinog na oh. Mm. <laughs> Oh. Walo na. Dalawang maliliit. Tsaka dalawang hinog. Apat na hilaw. Ano, Buldang, meron na? Meron pa?
Ampay, aumay.
Oh, wala na. Uwian na. <laughs>
Hmm.
Sige, baba mo. Okay. Buti na lang may panungkit na nakita namin doon sa kabila kanina. Ah, agad yan.
Kana.
Alas dose na eh. <laughs> Ah, tara na. Uwi na kami.